So ayan mga katropa, welcome back again my YouTube channel. Samahan niyo kami sa aming buhay probinsya. So ayan, napakahirap yung daan dito mga katropa. Kaway-kaway naman dyan.
Yan mga katropa.
So ayan, ganda ng view mga katropa.
A few moments later.
Kani mga katropa, muwaswas na pod ni mga katropa kay isa na kasi mana mga katropa, wa jud income mga katropa, wa pa jud kadulog mga katropa.
Tulgo lang asawa mga katropa, kay tulga nimo, musuko naman.
Kani mo attack na gid niya mga katropa. Nalipay na sila mga katropa kay unyang gabi makadulog na jud ni mga katropa. Kay na naman eremit mga katropa. Bago nila ni sugdan mga katropa saka ning lubiha mga katropa. Kinahanglan pa nila ampo mga katropa. What? Para depensa mga katropa ba dili sila paakag pasgaw ba yung paakag tuko mga katropa.
Sana all.
A few moments later.
Oo, naginihinay na po baklay ang mga puta o magmerinda na po siguro ay. Kita na po merinda oh. Oh, tanawang mga naong ni ano.
Hoy! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Wala na mga <laughs> ilagang buto ba.
Oh my God! Wow!
Ano, pang ay merinda. <laughs> Tuwa tong isa bro. Nagulat pa nagmerinda ba? Awa po dra po nakagwapo.
<laughs> Kabalo nga. Tara sa tuwa ko do. Gulat mo nagmerinda ng isa oh. Oh, tara. Oh, nagmerinda. Oh. Tanawa nang nasubrag busog oh. Mura naghalo, ngita nagtubig.